Magandang araw po muli mga kapanalig, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito sa ating YouTube channel upang muli natin pag-usapan na yung mga maiinit na mga issue uh, dito po sa ating lipunan. Uh, pero bago tayo tumulak mga kapanalig sa ating paksa ay uh, binabati ko muna po ang ating mga kapanalig sa Visayas, Mindanao at uh, maging ang ating kapanalig na nariyan sa ibayong dagat. Uh, magandang araw po sa inyo at uh, sana po ay uh, nasa mabuti tayong kalagayan uh, sa mga oras na ito. Well, uh, pag-usapan natin ngayon mga kapanalig, uh, ito pong uh, pangalawang uh, tricom uh, hearing, ano, at uh, yung uh, mga fake uh, news sa vlogger, uh, mga kapanalig na inimbitang muli, ano, sa, mga, sa pangalawang uh, pagkakataon ay uh, aalamin natin uh, kung sino-sino po ang uh, dadalo. Well, uh, sa araw na ito mga kapanalig ay uh, ito na po yung ating uh, pinakahihintay dahil po sa pangalawang uh, pagkakataon ay uh, muling inimbita ng uh, tricom uh, Committee ito pong mga fake news vlogger, influencer, broadcaster dito po sa ating lipunan upang uh, dumalo dito po sa hearing, ano? At uh, titingnan natin kasi anong uh, nakaraang hearing mga kababayan, yung unang uh, pagkakataon nga sila po ay inimbita ay uh, sumugod ang mga ito sa Supreme Court at uh, nagsumbong uh, dito po sa ating uh, kataas-taasang uh, hukuman uh, sapagkat ayon sa kanila ay uh, niyurakan uh, ng mga kongresistang ito yung uh, kanilang uh, karapatan uh, sa pagpapahayag. So sa susunod mga kapanalig na oras, ano, ay aabangan natin uh, kung uh, sino talaga ito mga matatapang na mga vlogger na ito na inimbita ng uh, tricom uh, dito po sa Kongreso, ano, at uh, aalamin natin kung talagang uh, maging uh, dito po sa committee ito, sa hearing na ito ay uh, matapang pa rin ang mga vlogger na ito at uh, wala na silang uh, pagsusumbungan mga kapanalig sapagkat noong unang uh, pagkakataon ay uh, tumakbo ang mga ito sa Supreme Court upang magsumbong. Uh, tila pinalo sa puwit ang mga ito at uh, bumalik kayo doon sa Kongreso at harapin ninyo yung mga kabulastugang ginawa ninyo. So ngayon, uh, sa pangalawang pagkakataon, akala nila ay uh, papanigan sila ng uh, Korte Suprema dahil uh, may kasama silang mga abogado dito. At uh, ayon mga kapanalig dito po sa mga kongresistang uh, kasapi ano, sa committee ito, ay uh, ano ba ang nangyari dito sa mga matapang na mga vlogger na ito at uh, show cause order pa lamang ang aming binigay ay tumakbo na sa Supreme Court. Imbitasyon pa lamang ito mga kapanalig ayon sa kanila, ngunit uh, nagsumbong na sila.
Ngayon, kapag uh, hindi pa daw ito dumating uh, sa pangatlong uh, pagkakataon, ay subpoena na. So, tingnan natin mga kababayan, mga kapanalig, ano, kung ano pa po ang uh, magagawa ng mga vlogger na ito sa mga susunod na pagdinig, ha, sapagkat uh, maaaring uh, matulad ito kay uh, Roque na uh, sa ngayon ay hinahunting upang ikulong uh, dito po sa Kongreso. So, sino ba talaga ang uh, mas matapang sa mga vlogger na ito kung uh, hindi sila dadalo dito sa pagdinig na ito? Titignan natin mga kapanalig, ano, kung uh, saan uh, dadalhin ang mga vlogger na ito ng uh, kanilang uh, mga tapang. Sa mga susunod na oras mga kapanalig ay hintayin natin uh, sapagkat uh, dito natin uh, makikita yung uh, mga vlogger ano, na matatapang uh, at uh, abangan natin uh, yung kanilang uh, mga sasabihin at uh, titignan natin kung talagang uh, dito talaga ay uh, mayroon silang uh, paninindigan sa kanilang mga salita. Kung hindi uh, uurong ang kanilang mga dila, hindi uh, uurong ang kanilang mga yagbols sa mga katanungan ng mga matatapang na kongresista. So, babalik tayo mga kapanalig sa mga susunod na oras kapag uh, ito na po ay uh, nagsimula na po ang uh, pagdinig uh, dito po sa tricom uh, hearing uh, na ito. Ito muna ang uh, ating impormasyon uh, sa inyo mga kapanalig at uh, muli tayo magbabalik. Ito muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. Muli pong uh, bumabati sa inyo ng uh, isang uh, napakagandang araw po sa araw na ito. God bless po at uh, mag-ingat po tayo lahat. Bye-bye.